Hello mga loves! Nagbabalik naman po tayo dito sa ating Reels. Ayun, timing. Wala po yung amo ko. Nandito po ako sa labasan magba-vlog. Mga kalalabs, meron na naman po tayong topic about naman sa pagla-live. Kung kayo po ba ay mag-share ng mga live o mga videos, magkakagain po ba ng engagement? Or kaya kung tatapusin nyo panood ang isang live, ay nakakagain din po ba kayo ng engagement? So ang masasagot ko lang po dyan mga kalalabs, hindi po kayo dyan makakagain ng engagement. Ang nakakagain lang po ng engagement ay ang nagla-live. So kung i-share nyo po ang video at uh, magkakaroon ba kayo ng engagement? Hindi rin po. Magkakaroon lang din po kayo ng engagement kapag ako, halimbawa ang live ko or ang videos ko, ni-share mo at napuntahan ko po yon, nag-react ako at nag-comment, yun ay pasok sa inyong engagement. Pa, uh, kahit naman sa ibang mga content creator na makavisit din at napanood yung video na ni-share mo, yung video ko na ni-share mo, pwedeng pwede rin po ikaw ay magkakaroon ng engagement. Pero kung sa sinasabi mo nga ang katanungan nyo na magkaroon ba ng engagement kapag kahit tinatapos yung video ko na pinanood mo, magkakaroon din po ba kayo ng engagement? Hindi po. Ibang usapan po yan kasi ako lang po ang makakaganyan dahil nasa wall po kayo, mas, nasa wall ko po kayo nanonood ng aking mga videos. So, ako lang pong makaka-earn yan or makaka-gain. So, yun po yung uh, topic natin for today. Don't forget to follow me, Naidz T V, ay nagsasabing sharing is caring.